Support.
Ay, ano,
Dito po ang masakit?
Oo.
Okay.
atakihin sir.
Ready ka ha?
Opo.
Baka atakihin ka. <laughs>
Bumutod ako na.
<clears throat>
Sobra naman. Atakihin talaga.
Ano, akala ko ano, makukuha ko yun kaya inilkata ko si mami.
Baliw ka. Hindi mo dapat inaano eh.
Ayan yung laging ano, pag nagpapaano ako, nasusugatan.
Hindi po nakukuha sa nail cutter ang mga ingrown tsaka dry skin natin, sir.
Tumamar. Oo.
Huwag mo nang gagalawin. Huwag mo na lang. Mamaya kumulot yan. Mas masakit. Yan, kay Salome, malapit nang kumulot yan.
Bumaluktot na nga.
Lumuktot ano. Kaya konting ano lang, masakit na.
Buti hindi sumasakit pag nagsishoes ka. Masakit na?
Masakit na pag ano.
Check it, sir.
O yan, masakit.
Hindi mo siguro masakit.
Nakuha yung laman.
Kunyari, masakit.
Hindi po nakuha yung laman. Talaga pong
Ay, oo, yung kuko.
Dikit.
dikit po.
Umikot na. Gumanyan, bumaluktot na. Hindi siguro.
Nag-violet na yung sa loob. Namuo na yung dugo doon.
Oh?
Mamaya, papakita ko sa'yo. Pagkatapos ko.
Oh, yeah.
Kaya pala masakit.
Kaya pala, kaya kapag ano, konting ano lang.
Eh, paano? Kalikot ka ng kalikot yata eh.
Sorry. May pain talaga yung sa'yo. Sa kanilang tatlo, ay sa, yung, sa inyong tatlo, ikaw talaga yung ano, pinaka sir.
<laughs>
Hmm. Hindi, simula no, kailan ka nung nagpalinis tayo, mami? Simula hindi na ako nagpapalinis.
Nung umalis ako, July. Hindi. Yung last linis, nagpalinis ako, mga few times, hindi ka na nagpaano eh.
Kuko lang yan.
Kuko?
Kuko lang yan. Ingrown lang yan na bumaluktot. Meron pang dry skin, hindi ko pa natatanggal ha. Babad ko muna.
Yan. Oh, sige, ate. Yan, dyan din. Bumaluktot yung kuko.
Anong ginawa mo dito?
<laughs> I hope yung isa hindi ganyan. Hindi naman ata.
Hindi.
Ay, huwag ka malikot sir. At lilinisan.
Akala ko ako yung pinaka.
Hindi po, si sir po ang pinaka.
Kaya nga,
Kung kailan matatapos na eh. Yung pinakamahirap ay yung last.
Kaya ayaw ko yun. Kaya ayaw ko rin sana eh. Siya, siya yung paunahin ko. Pero
Ah, pag nara, nag-aray nang nag-aray, ma po, maano ka na naman.
<laughs> Mata-turn off.
<laughs>
tapos sabi niya, samahan ko si mami sa labas. Bilis, bumilis siyang lumabas.
<laughs>
E di sige ako na.
Hanap ka kaya ng ano, kape.
<laughs>
Latte.
Saan?
May tindahan ba dito nagtitinda ng latte?
Opo.
Saan banda ate?
Latte.
Ay, yung natimplahan na po?
Oo, yung latte.
Ay, wala po. Doon pa yun sa phase six.
Hmm.
Online lang.
Hindi ko lang po sure.
Hayaan mo na doon na pag lumabas tayo.
Ewan ko kung dudugo to o hindi. Sobrang kapit niya. Ang lalim pati.
Sobrang kapit yan. Kukuya natin, no?
Opo. Kasama na po dry skin, sir.
Ah, kasama pinagsabay mo.
Hindi, sumabay talaga.
So, <laughs>
Swerte mo, sumabay.
Mas maisahan lang yung pain.
Oo. Masakit?
Sakit, sir?
Masakit?
ano, slight lang, te.
Parang yung ah, nag-ano lang siya, no. Pero na makati na masakit.
Parang kagat ng langgam.
Oo.
Eh, pag tingin na imagine, parang, ano na imagine mo na tutusukin.
Hmm.
<laughs> Pero hindi ano, iba yung pakiramdam.
Hindi.
Ako nga rin kanina.
Tama?
Kon- konti lang naman yung, ano,
Galing ano? Oh.
Yan, masakit na yan.
masakit na yan. O, mahila. Kasi bumangon yung kuko.
Eh, kailangan mahila yan kasi ano, pero masarap yung feeling pag nahila.
Babalikan ko. Hindi ko pa siya inano kasi para buo. Pwede kang gumanon, sir. Yan, thank you. Konti lang.
<laughs>
Ikaw palang panlaban.
Wala ko kasing ginagawa sa kuko, ayan tuloy.
Siya palang panlaban niyo eh.
<laughs>
Si Mami yung pinakamagandang ano niya.
Di, meron din ako. Hmm.
Yung nilay po natin, madami.
Ah, ayaw nila
Hmm. Mamaya magugulat ka sa loob nito. Papakita ko sa'yo. Pag nagkamali ka ng push dyan,
Dugo.
lalabas talaga, ma'am.
Oh.
Kasi violet na siya eh.
Ah, hindi maiwasan dudugo, te, ano?
Ah, depende.
Oh.
Masakit?
Dumugo man ng konti, basta matanggal.
Di.
Yan yung sabi yung naglinis, naglinis sa akin sa Hong Kong. Kahit dumugo to ate, basta matanggal. Ay pero putya yung gilid, tinaplisan niya.
Ano yung nandyan? Ano, ano? Dry skin o kuko?
May dry. Okay na po yung ingrown, ma'am. Natanggal ko na po.
Ay, dry skin na lang.
Opo, ito dry skin na lang itong inano ko. Sobrang sakit nito.
Hmm.
Pag sa iba na.
Bakit kaya nagkaka-dry skin yun, te?
Meron naman po talaga tayo niyan. Ngayon, kung hindi mo yun ipapalinis, mas okay. Yung hindi mo ipapagalaw.
Galaw.
Kaso pag once na nagalaw na, no, tutubo at tutubo.
Yun, nag-start na.
Oh.
Ah, ano na siya ma'am, parang masasanay na kasi ang kuko natin.
Mm.
Pero meron kuko po talaga na tinutubuan na kailangan, need na tanggalin, alisin.
Mm.
Mga ganun po. Pero hanggat maaari, kung wala kang nararamdamang pain sa kuko mo, huwag ka na magpalinis.
Huwag kang magpagalaw. Pag masakit lang.
Mm.
Ako ganun ang gagawin ko. Hindi na ako magpapaano regular.
Yung kuko pala yung masakit. Kanina.
Mas masakit po ang dry skin, sir.
Mas masakit.
Pag natanggal po kasi si ingrown at di natanggal si dry skin, ilang days lang, two to three days, bumabalik po yung pain.
Nanto ka? Halika, maglakad muna tayo dun.
Ah.
Ate, may tindahan dyan sa ano? Sa labasan?
Mm.
Kaya po, meron po.
O, halika, mag-ikot-ikot tayo. Baka makakuha tayo ng ano.
Hindi talaga makatiis si Mami. Ilang oras hindi nagkape. Kaya kaping-kape pa rin.
<laughs> Hindi, nanto ka eh. O, di maglakad tayo.
Naidlip na ako ah.
O, ayan.
Kanina sana.
Alis muna kami. Mga ano yan?
Yung chinilas mo, Mami.
Half an hour? Ay, wala na yan.
Wala yan eh.
Half an hour, ah.
Saan yun?
Hindi ko pa po sure, ma'am. Hindi ko pa po nakikita yung kabila.
Ah, okay lang, okay. Sandali lang naman kami. Mag-smoke lang ako.
Huwag kang iiyak ah. Parang naiiyak ka na. <laughs> Tignan mo yung mukha, Mami.
Hindi ah.
Nag-red na. <laughs>
Hindi ako yan na. Ate, ate. Pag umiyak ka dyan, hindi ka lalaki.
Hindi na ako mag-drive.
Thank you.
Balikan ko, meron pa konti.
Matigas yung kuko ate, ano?
Opo. Ano na po to kasi, sir? Punggos na yan kung tawagin.
Ah.
Hindi na po normal.
Ay, pasira na yan.
Mm-mm. Hindi na po normal yung tubo niya.
Kaya nga eh, paano kaya matatanggal yan?
Mas okay po yung ginagawa mong inaalis po yung mga sira.
Okay yan.
Mm-mm. Huwag ka lang mangingialam sa gilid, lalo pag di mo kayang tanggalin.
Laki ano?
Mm.
So, mas okay pala na kina.
Paki mo na yung susi. May kukunin ako. Okay, thank you.
Ano eh.
Hmm. Okay lang. Basta may katiji ko na ako.
Uh, natin eh, dry skin pa yata, natang natangkam pa yata.
Ada, ada ba na bati?
Ato na. Mm-mm. Kasi mo man sir basit. Oops. Sakit.
Balik.
Eh, relax mo lang sir. Huwag mong ano.
Balik.
Relax.
Kalau semua bahala ka dyan.
Sumandal ko dati na ano, nabili ng permas.
Dry skin.
Ay, ko mo. Chocolate. Chocolate.
Darren, inuulit mo na naman yung gawain mo kahapon, ha? Ang kulit mo talaga, ha? Ibalik mo na yung cellphone dyan sa loob ng ano ko. Ano?
Ginagamit ko po yung
Kaya nga, yung cellphone mo ilagay mo na dyan sa lagayan ko.